Gusto mo ba na siya ay mas lalong mahuhumaling at maaakit sa'yo? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung para bang mababaliw talaga siya sa sobrang pagmamahal niya sa'yo at ikaw ay sapat na para sa kanya at hinding-hindi na siya titingin pa sa iba at mananaig talaga ang pagmamahal niya sa'yo. At kung gusto mo na maging ganito ang partner mo, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong usapin. Ang gagawin mo lamang, isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 7 beses. Dapat alam mo ang kanyang tunay na pangalan. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng pabango mo, kahit anong pabango mo, spray, o kahit na anong pabango na mayroon ka. At kahit ilang patak o kahit ilang spray ng pabango mo ay pwedeng-pwede po, wala pong problema. At pagkatapos nito, kunin mo ang papel, tupiin mo ito kahit ilang tupi at hawakan mo muna ito saglit. Mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at sambitin mo lamang ang mga salitang ito. Ikaw ay mas lalong maaakit at mahuhumaling sa akin, at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Sambitin mo lamang ito ng 7 beses. At pagkatapos, pwede mong ilagay itong ritual sa maliit na plastic. Pwede mo ito ilagay sa bulsa mo, sa bag mo, o di kaya sa unan mo. Pwede mo rin itong ilagay sa likod ng case ng cellphone mo at itago ito hanggang kailan mo gusto. At hindi na po ito kailangan pang bulungan mo araw-araw, basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At paniguradong siya ay mas lalong maaakit at mahuhumaling sa'yo. At habang buhay, ikaw lang ang mamahalin niya. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.